Ang sira sir Tanggal Oh natanggal yung kadena oh, Ito sir meron akong ano Alin po? Sumimplang kasi ako dun eh Ah sumimplang ka? Oo oh, kaya na ano May injury ka? Hindi naman Ah uh, meron akong tools dito Ikabit natin yung kadena mo Ito Ito yung sa'yo sa'yo. Salamat ah. Alin, alin? Yung dito, pagtalaga dito. Ah, sige, sige. Meron din ako. Ito. May ano ka ba? May delivery ka ba? Wala na. Ah, tapos na? Mapauwi na ako. Ah, pauwi ka na? Naibit pala yung kadena eh. Ayan, nakalas na yung kadena Tanggal na rin yung lock mo eh Baliktad kasi yung kabit eh. Hindi ganda pagkabit ng lock. Nakabit ko lang din yan eh. iba pa ganun ng andar. Kailangan pa ganyan. Kasi pag pa ganun, matatanggal, may iiwan siya pa ganun. Eh, kita mo kanina nakalaylay yung ano, nakaluwa. Kasi sa, kapag mabilis yung andar mo, matatanggal yung ano, yung lock. Yan eh. Ngayon, pagkahal, lalo kang bumibilis, lalong sumisikip yan. Ganun no? Pagkapabaliktad, pag lalo kang mabilis, lalo siyang luluwag. Ito kasi, kung ilan yung buhit dito, kailangan sa kabila ganun din. Kailan parehas yan. Ay yung kadena mo kaya natanggal kulang sa maintenance. Mapukuha ko lubricant uh, Alagaan mo lang sa maintenance yung kadena mo Para hindi masira Babalik na natin yung takip i start mo lang yung makina paandarin mo hanggang 4th gear tingnan natin kung kakalag ayan okay na makaka uwi ka na hindi ako na yan pre ang mahalaga makauwi ka na baka abutan ka ng ulan ayan ano? Okay. Okay.